What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
Saan ka na, love?
Parody ah. Female version.
Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you.
<laughs> Walang basagan ng trip.
Mua.
Ay, putek na yan.
Based on a true story.
Antok na ako.
Nag-charge muna bago matulog. 3%. 9:30 AM. Hindi mo lang nadagdagan yung <laughs> battery niya. Lagot. Hindi pala nakasaksak. <laughs> Nanligaw ka sa maganda.
Sasagutin kita pero wag kang umasa na mamahalin kita kasi Dadagdag lang kita sa koleksyon ko.
Wow. Pambihira.
Psst. May jowa ka na.
Wala ba? Ako.
Wala pa.
Wala. Ayoko. Ayoko makalbo.
Suspect, suspect, makapal ang bulbul.
Nako, baka totoo.
Suspect, suspect, nagbra kayo ng suso.
<laughs>
Suspect, suspect, nagsunset bago matulog.
Uy, talaga?
Suspect, butas-butas na panty, hindi makapag...
Puro ganun.
Suspect, suspect, pag ikaw yung kasama ko.
<laughs>
Suspect, suspect, ang tangkad sa picture sa personal nan. Suspect, suspect, pag matulog naka...
Me every time na nasa likod ng driver tas tumatalbog sa humps. Oh.
Baka
May humps! May humps!
<laughs> Literal na humps.
Yung balls nasaan?
Nandun, ma'am. Maghintay ka, ma'am. Maglakad muna tayo, ma'am.
Bah, suplado.
Mukha ba akong tour guide, ma'am?
Yung aso niya na marunong magbukas ng gate. Ba, talaga? Kaya may karapatan siyang gumala, no? Kasi marunong siya magbukas ng gate. Pero ang tanong, marunong din kaya? Alam niya din kaya isara? <laughs> Ba? Babe naman. Ah, nanonood pala.
Ano paborito mong subject?
Galing ah.
Math lang at saka English.
Uy, sakto sa'yo itong tanong ah. Okay. Magbigay ng isang halimbawa ng verb.
Verb.
<laughs> Wala bang mas mahirap dyan na tanong?
Talaga.
Kalapati.
Bird yun eh.
Di ba?
Oo nga. Ay, tanong ko lang kung ano ba nagustuhan mo sa akin?
Ano yan?
Yan.
Ah, nagustuhan ko sa'yo?
Oo.
Magandang tanong.
Ah, sobrang bait mo.
Wow.
Tsaka kamukha mo kasi yung namatay naming asong si Brownie.
Ha?
Dalawang pinakamagandang produkto na magandang gawing negosyo.
Hmm.
Ang una ay ang tubo. May bumili man or wala, may tubo ka pa rin.
Hmm. Tama.
Ang pangalawa ay ang yelo. May bumili man or wala, ay ubos pa rin.
Hmm. Malamang. Wala kang bumili. Siyempre matutunaw yan.
You serious?
Literal na nakita mo si Direk Lawrence. Ah. Photo audition eh. Ah, yun lang. Hindi ka nakita.
Trivia muna tayo. Alam mo ba na pwede kang magbayad ng utang
Hmm.
kahit hindi ka sinisingil?
Siyempre. <laughs> Ayos na.
Oh, saan ka galing? Ano ba kalala ako sa'yo? Kanina pa ako nagsasabi, hindi.
Bungangera pero malambot. Yan pala mga kahinaan ni nanay ano. Ah, alams na.
Sa sobrang sipag ng mama ko, pati kapitbahay, binawalisan niya yung <laughs> harapan.
Oh, sipag naman ni nanay.
Yung bahay namin dito lang eh. Ito lang yung bahay namin.
Hmm.
Napunta dun. Sobrang sipag naman yan.
Aha.
Gusto ata ng bonus ng mama ko sa kabilang bahay. O, diba? Lagi niya yan pinawalisan dyan kasi yung may-ari niyan, 83 years old na. So, hindi na nakakapaglinis.
Ah. Kaya naman pala.
Ayan, siya na lang daw naglilinis. O, diba? Napakabait at saka sipag naman ng mama ko.
Nagmalasakit lang si nanay. Tiyak galing sa probinsya to si nanay.
Lahat ata ng ano dito, gugustuhin maging kapitbahay yan eh.
Ano? Ganyan sa probinsya eh. Ah, sexy naman. Daplin lang sir. Para dili mo malis. Maligsan. Uy! Bigla naging dispatcher. Yung di ka pa nakakababa, may sundo ka na.
<laughs> Bumuntot agad sila eh. Alam nilang hihinto eh. May pasahero. Joke time ba to? Ah, okay yan. Hindi ka maliligaw. Ibaliktad. <clears throat> Last trip ni Manong ah. Ma'am, excuse po. CR lang po ako. Pagbalik may dalang turon. <laughs> Kayang-kaya din na idol. Tatay ko ba to o anak ko? Layo, si tatay pasaway. Ang kulit. <laughs> Mga kawork mong OA na pwede ka namang tawagan.
Paging Miss Sandra Panelo, please proceed at cashier area. Thank you.
Pwede palang ganyan ano. Takot sa pisik-pisik. Ah, siyempre bangus yan. Ipisik talaga yan. Kapag inaway kaibigan ko. Bang! <laughs> Talaga.
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin.
Hala ka. Kahawig niya, no?
Ayaw.
Nag-finals habang finals. <laughs> Uy!
Sweet naman ng dalawa.
Baka kilala niya talaga.
Ay, kinikilig ako.
Kuya, pa shoutout.
Oh, sino po isa shoutout ko?
Si Wono.
Shoutout po doon sa mga wala pang jowa. Maghanap na po kayo ngayon. Ito na yung
Pinersonal ba naman si ate? Shout out pa more. <laughs>